Hello! Ako po si Yuki. Yuki ba Yuki? Ang haba na ng bangs ng nakong ko ah. Haba na ba yung bangs ni Yuki? Ang ganda po ni Yuki. Palablab naman po si Yuki. Hello, Yuki. Gusto mo bumaba? Hindi pwede, naglilinis pa tayo sa baba eh. Ah? Gusto mo, ugoy. Nagdadrama-drama, gustong bumaba. Ikaw, Winter. Si Winter natutulog. Pinagtabi muna natin sila kasi naglilinis tayo doon sa tirahan nila. Para mabango kasi umaraw ng konti. Naglaba tayo ng mga basahan nila, mga gamit nila doon. Ano, love? Opo. Naantok sila. Inaantok po sila. Ito pala si... Ito naman yung isa. Kasi maglilinis tayo sa loob. Kinulong muna natin sila. Dito muna sila. Love, love! Tulog lang!